Inihahanda na po ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang kanilang balik probinsya na programa para po yan sa mga biktima ng superbagyong Yolanda na lumikas sa Metro Manila. Ilang biktima na nga na bumiyahe na ngayon papuntang Leyte sa tulong ng programa na yan, nakatutok si Raffy Tima. Eksklusibo.
Siksikan at mainit sa istasyon ng bus na ito sa Cubao, Quezon City. Pero dito alintana ng ilang pasahero, iba sa kanila kahapon pa narito. Ang mga batang sina Maribel at Rosel, hindi mawala ang ngiti. Pasakay na sila sa bus na magdadala sa kanila pauwi ng Leyte.
Makakauwi ka na. Anong pakiramdam mo ngayon?
Masaya kasi nandun na yung pamilya namin.
Okay ka na, hindi ka na malungkot ngayon.
Hindi.
Kahit na isang araw ka naghintay sa bus station.
Opo.
O ikaw, ganun din ba? Masaya ka na ngayon.
Opo.
Si Maribel ay isa lang sa mga batang mula Leyte na dumalo sa pa-Christmas party ng twenty-four Oras at G M A Kapuso Foundation. Nakausap pa niya ang ama sa pamamagitan ng twenty-four Oras at hiniling na makauwi na sa kanila. Kahapon pa sila sa terminal ng bus pero ngayon lang nakasakay dahil fully booked pa rin ang mga biyahe. Isiningit na nga lang daw ng bus company ang ilan sa mga evacuee.
Ang iba, nag, mga kabataan, naghahabol sa pasukan. Ngayong Lunes. Oo. Oh,
So sumabay pa yung mga taga D S W D.
D S W D, pero hindi man natin pwedeng tanggihan kasi kailangan din makauwi, sir. O, dinidiscount na naman din namin para makarating.
Magkano yung binibigyan yung discount para sa kanila?
Automatic, sir, twenty percent kaagad.
Pauwi na rin sa Alang-Alang Leyte ang pamilya ni Dario. Pero dahil ngayon lang sila nakarating, bukas na sila makakabiyahe. Hindi tulad sa mga naunang evacuee, sila pa ang nagbayad ng narentahang sasakyan patungo sa istasyon ng bus. Bagamat sagot ng D S W D ang kanilang pamasahe pauwi sa probinsya.
Mula doon sa pamilya hanggang dito, nag-ambag kami ng dalawang pamilya na kasama ko. four hundred yung binayaran namin doon sa sinakyan namin na kotse, eight hundred, bali eight hundred, oo. Oo. Wala.
Pero, pero okay na yun.
Okay na yun, okay na yun. Makauwi lang kami.
Okay na po yun, at least makakauwi po. Thank you na rin po kahit nung huli medyo nagkagipitan kasi parang pinapangakuan po kami ng pinapangakuan. Siyempre masakit po bilang tao, masakit pong pinapangakuan ka. Pero sa ngayon, okay na lang po, okay na. Happy New Year na lang sa kanila.
Ayon sa D S W D, sa susunod na linggo pa magiging full blast ang kanilang Balik Probinsya program para sa mga naapektuhan ng Super Typhoon Yolanda. Dahil mahal ang magagastos sa pagsakay sa C one thirty, isa raw sa mga maaaring gawin ay ang pagbibigay ng libreng sakay sa barko.
Meron kaming pagpaplanong gagawin uh, para maging mas systematic ang pagtugon sa mga gustong bumalik. Sapagkat yung mga nasa tinatawag nating ten cities sa Cebu at saka dito sa Pasay, nagtatanong na.
Raffy Tima, nakatutok, twenty-four Oras.